Yo, mga kaisan, kumusta po? Nagpapatanim po tayo ng palay. Ay ano naman mga kaisan, kulang tayo sa dapog. Oh, pero may tanim na po yung kalawakan. Ari, kulang palabak po. Kukulangin. Pero nakapagbasa na po tayo kanina, pahabol po. Ay, malawak din pala ang kulang. Kumulang pala kuya kaunti din ano. Ako pag oh.
Oo, kakaunti ako.
Kumulang mga ilang luwang laang ano.
Kaya nga sabi namin magbasa na ulit.
Oo, nakabasa na ngayon. Aking ibinilad ah.
Anong hirap ngayon, hingi ng dapog, puro kulang.
Oo. Nagpahabol na uli ng ano, fifteen kilos sa ibaba.
Kinse.
Oo. Tatlong tigli lima. At dito, dito isa.
Sigurado na yan. Sigurado hindi tayo kukulangin.
Ha?
Sigurado na hindi na tayo kukulangin.
Siya nga.
Ano yung sa Jinta?
Ano toy?
Ay, Jinta.
Oo, maganda kaya yun.
Ah, maganda patubuin yun.
Ay, binasa ko ngayon, fifteen kilos. Ah, twenty kilos. Dito yung limang kilo. Sa kabila ay pahabol ay fifteen. Baka nga mamay kulangin, saka-saka.
Ay, oh, ang hirap na pagka huling-huli na, lalo mahuling mahuli, ba kinulang ko.
Oo, si Avatar, napalaban na ano toy.
Ano?
Ikaw naghahakot toy.
Sa, yan ay dalahan na, gama, dapong.
Pero kakaunti pala ang kulang. Kaya na sa da.
Baka yung maliliit, baba lang.
Kaya sa dayamihan.
Aba. <laughs> Dati ah, ano yung iba?
Ano? Hindi <laughs> si ano ah?
Daya sa dayami.
Si Mamang Mundo ah.
Oo.
Sa dayamihan na kami nakita.
Ay, pag isang luang, ah, baga naman pagkamandala ko naman.
Ito ni, kita mo na dyan.
Ay, ito, ito.
Noon, ordinaryo.
Siya nga.
Ngayon naman, eh, hindi, ari.
Hindi pwede ano. <coughs> Ma-spray ko sa damo. Yung matitira no toy.
Oo, spray na na para hindi hmm, pagka bago, halimbawa kahit bago tam nag-i-spray.
Para hindi damuhin ano. Siya nga. Utoy, pitcha tres daw ang ating Paskuhan. Pupunta ka. Hindi, tayo lahat.
Saan po parte?
Sa bahay na yun ah.
Ay, sabi ko.
Ayun oh, hindi pa po kami nakakapagpaskuhan. Pitcha tres ito, schedule mo. January three po ang Paskuhan namin. Ay, puno-puno po silang schedule yung mga kaibigan natin. Kaya hindi pa po kami nakakapagpaskuhan. Tres. Papatayin po natin yung dalawang baboy doon. Kami nga po ay ano, nga ngayon lang po ulit nagpangipangita. Puro schedule po yun. Hindi ko pagunado, nakita niyo mga kaisan. Super late. <laughs> Ay hindi, at sabi po naman ay ano, ay umay, umay, umay din po ba sa karne? Ay sige, ang Paskuhan na lang po namin ay Enero. Disin ay Enero fifteen, ay Enero tres bago kami gumamas. Siya celebrate na po namin, mahuhuli mahuhuli po ay. Yun nga po mga kaisang ano, hinadong pa, i-edit pa. Yung pong ano, yung Paskuhan natin mga kaisang, Paskuhan namin magkakapatid.
Naandun pa. Eh, ang daming gagawin ay. Ay, ang schedule ko po ay hanggang yung tres. Tapos ipit sa Gis naman ay simula na po kami ng pagtanim uli. Handa lang po ng upload natin dahil nag-ano po tayo. Nag uh, asikaso po ng mga ano, binhi. May kuhanin pa nga po akong binhi sa Lukban. Baka po ang deliver ko na nun ay katapusan ha. Sa Makalwa. Ay pagkatapos namin tumanim po din eh, gagamas na po doon sa kabila. Minsan po yung nagtatrabaho ay ano, yan, mga kaibigan natin.
Halika na, sumama ka na, Sumama ka na. Ng halaman. Tanim ng halaman. Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Magsaka sa Handa ka na bang lumusong sa putikan? Lumusong sa Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan. Basta't kasama si Kainsan.
Kaya pag oh. Yeah. <laughs> Artista na naman, kaya pag oh.
Bago na namang ay si Baka.
Pag ano.
Kaya bayaan mong pag nagiinom ay laban lang.
<laughs> Ah, pag bago taon ba?
Oo. Inom lang, inom lang.
Huwag iipot.
Oo, tuka ng tuka.
Paano magka-ulcer ka?
Ah, pero pag
Ano?
Magka-ulcer.
Ah.
Kaya appendix. Sasabog.
Nadali ba?
Hindi. Nagbabago na nga daw siya sa bagong taon. Ay siya daw ay biling-bili kaya siya hindi makaipon.
<laughs>
Hindi daw naman bibili. Umpisa saan? Sa tres ba?
Tres utoy.
<laughs> Hindi ka bibili.
Ah. Manananim na pa si Junjun eh, ano?
Ay, kung hindi, kung hindi pa kaya
Natututo.
Eh.
kainsan, kung hindi pa yan nagbakasyon ay
Hindi gamit ang pira ay hindi na mag-aaral.
Eh. Pero nakakatanim pa naman sa gabi utoy.
yari lang.
Adyo.
<laughs> Di udo utoy eh.
Yun na nga ang pambawi.
Yeah.
Yun na ang pambawi.
Naiya oh, mama. Toy.
Oy, magandang hapon kainsan.
Utoy. <laughs> Toy.
Hindi na mama, si
Yari na pala ang kalawakan ano, Toy.
Oo.
Ito na.
Hindi naman ganun kalawak ang kulang ano.
Oh, ano?
Ah, mga kaisan, pauwi na po kami. May sumibol ba mga kaisan dining ano? Pakagandang talbos, pararamihin ko. Ari oh. At pulang-pula biro. Ay, ang ganda. Pampalingke. Hmm. Ari, pararamihin ko. Talbos po ng kamote na pulang-pula. Di baka mga sinauna. Sumibol po oh. Yan. Hmm. Pararamihin natin ito oh. Iba po ang pagkapula niya. Eh, mayroong pula doon sa bahay pero hindi putla ang pagkapula. Nga mga kaisan, pauwi na po kami. Nandun na po sila. Yan. Kami, ako po ay ano, bumasa na uli po ng bago. Gawa ng kinulang po tayo dito. Apat na mga apat na luang. Pero ayos lang naman po, pahabol naman. Ang ibinasa ko naman po, mas maano, mas madaling palay para abot na po pag-aani. Gawa ng ito pong unang tanim ay medyo ano ay matagal po. Ito, di ang pahabol natin. Yan, oh. Mga lukbanin yan. Namingwit po. Dito po sila nanghihito at saka dalag yan. Mga lukbanin. Ngayon po ditong ilog natin laging pinaliliguan. Hulihan po yun ng isda din. Ang nadayo po doon, mga lukbanin. At saka po, ano, sinong pangalan ba mga kainsan? Yung basketballistang ano, lukbanin. Ay patay na ngayon ay. Yung sa P B A dati. Yan, dito po yung nadaan lagi. Yun po ay, yung po ba na aksidente sa motor sa ibang bansa? Mahilig po yun mamingwit. Dati pinakakasama namin yun dito. Pamimingwit. Si ano, Lagwado nga ba? Basta ganun ang apelyido mga kainsan. Ang laking tao. Si-search ko mamaya. Nakakasama namin dati po yun eh. Pamimingwit dyan sa ilog. May ilog po dyan malaki. Dun. Yun, yung mga lukbanin. Marami pong huli. Ah, marami din ano. Ah, marami daw pong huli oh. Mga lukbanin. Hindi ko nakilala yung ibang mga nakakasama ko ditong mga pamimingwit. Mga naging tropa ko dati. Lukban na po yung kabila. Di ba't sabi ko sa inyo mga kainsan? At ang mga may-ari po ng lupa diyan sa kabila, mga luk Tagalokban na po. Pero Tayabas pa rin po ito. Oh, dali na. Dali na, Brownie, dali. Dali na. Dali na kayo, baso. Hali, si Panda. Dali na. Ayo. Dali na. Ayo. Dali. Ayo. Ay na. Ay, dali. Yung po mga kaibigan nating iyon, sina Kuya Pago, sila lahat. May mga kanya-kanya na pampalayan ngayon sila. Mga kainsan. Oo. May mga kanya-kanya na silang palayan. Kaya madalang na natin silang makasama mga kainsan. May mga kanya-kanya na rin palayan. Sina Utoy po. Yung kay Elmer po ay itong kabila. Bagong kuha niya. Nakakatuwa ano mga kainsan. Tas kay Kuya Pagoy sa bayan po. May kabuti kaya din yung mga kainsan. Masarap ay kabuti ay ano. Medyo punga pa kaya ako mga kainsan.
Ang nakagaling sa akin ay yung ano, nawala, medyo po nga parang kaunti. Ang nakawala ay yung ano, tawa-tawa. Yun po pala ay hindi lang sa dinggi. Gamot din sa ubo. Naubo ako pero madalang na. Tawa-tawa. Kaya lang pag uminom palagi ka nakaganto. Hindi po, pero magaling po. Tawag lang ay tawa-tawa. Yun mga kaisan. Yung kay Elmer na ginagawa po ngayon, yung kabilang yun. Yan, kasamahin po lagi natin. Nakakatuwa po yun. Si Miko naman po ay wala pa. Eh, di, aalokin ko din po ng ano, ng palayan kung gusto po niya doon sa kabila. Si Miko po at saka si Gilmar. Yung may patag. Pag gusto po rin daw utoy, di tuloy pa rin po naman ang trabaho sa akin. Ay di mas maganda nga. Habang nagtatrabaho sa atin, si Utoy, yung dalawa, meron silang sarili na. Nung po ba step by step mga kainsan, tapos yung iba kung makapag-comment, alam mo yung hindi hindi naman nasusubaybayan lahat ng ating buhay. Kumbaga yung ipinapakita namin dito sa video, hindi pa po yung lahat. Kumbaga yung mga behind the scene, marami. Oo. Marami. Kaya mga kaibigan natin, nakakatuwa din po. Masisipag po lahat sila. Kumbaga, may mga kanya-kanyang palaya na po. At yun naman ang nakakatuwa. Mga minsan bibisitahin natin yung mga palaya nila ng ating mga kaibigan. Dali na kayo, dali na. Bukas na kayo mandaga. At ah, ah, ay gagabihin tayo. Sana pagpalain pa tayo mga kainsan. Salamat din sa inyo. At sana sa susunod naman, hindi man sa ngayon. Sana po ay, kumbaga po ba'y makikita ko yung kahit mga kaibigan ko, kapatid natin na may kanya-kanya na po bang bahay. Kumbaga magsisimula lang sa maliit. Abay, ika, alas, simula umaga mga kainsan. Simula alauna, ano? Alauna hanggang alas diyes hindi na ulan. Abay, nung makaaga mga kainsan. Ay biroy, biglang lumurok. Biglang lumurok ng ulan. Ah, ah. Kaya naman na. Akala ba yung nakalimot na? Hmm. Yan. Naambo na naman dun. Oh. Pagdating mo naman Sariaya, Barangay Kalumpang, pag-ita ng Sariaya at saka Tayabas, ano naman mga kainsan? Yan ang init. Kaya nga sabi kainsan, hindi ba dyan natigil ang ulan? Ah, ay dito po ang ulan sa amin. Walang tigil.
Mababa po ang ulap. Mababa daw po ang ulap din, kaya mabilis umulan. Mga kaisan, abangan nyo na lang po ang Paskuhan namin, Pitsa tres. Ano kaya magandang palaro? Anong? Sa aking mga kaibigan. Siguro po ay yung mga sinaunang laro. Yung bang sako. Paunahan, sisis, sisilid sa sako, ano nga bang tawag sa ganun? Tapos ay paunahan. Tapos ay paunahang umakyat sa niyog, pwede kaya yun? Ah, wari kay kagulo. Awa, magkakaalaman mga kaisan kung ano magandang palaro. Paunahang malasing. Oh. Paunahang malasing daw. Ah, ah. Ay walang hindi mabuburo. Mga sanay. Dadaan po tayo kay Kaagri. Sa kapitbahay natin. Hindi, ninausok ay. Oh. Wari kinagkakape. Oh. Pagkaputik. Nausok ay. Oh. Guling! Magre! Higsal ka ba? Pitsa tres. Pitsa tres. May paskuhan tayo doon. Bahay na yun ah. Sa amin ah. Sa amin.
Saan ba?
Magkakauntian.
Saan? Di sa bahay ng Hook?
Oo ah.
Tres!
Tres. Wala ka bang schedule?
Wala. Araw-araw ko wala ng schedule. Nagkaano ko sa kanila?
Kanino?
Tamlong.
Sa iyo ba?
Oo.
Ah.
Doon sa baluktot na.
Oo.
Nagtabas ako, nagawa ko kamahan, nine nine.
Ah, kailan tayo mo dun, Magri?
Baka disutso.
Ah.
Dito, mga gayon. Ay, sa imo na ah!
Ay, siya nga pala.
Ano ba ikaw, Quincy?
Kinse.
Oh, di pagkatapos noon.
Oo.
Pagkatapos noon.
Pitsa tres mga agri ha.
Oo.
Ha? Papunta lahat sila doon. Kaibigan po ni tatay. Si Ka-Agri. Yung binigyan po natin ng baboy. Ang laki na ng baboy. Sa bayan na po natin ha. Pero siya, ano po yan? Si Ka-Agri ay ano? Dating driver po sa ano, ng trailer. Sa Saudi. Aray ko, nagbukid na laang po. Yan, ito. Bukid po niya itong binubukid niya. Pagkalaking bukol oh. Tamo, pakita ko mga kainsan yan. Ang bukal na labas oh. Galing siguro sa bundok. Ayan oh. Ha, mga kaisan, nain na po yung kalsada. Tuloy pa rin po ang gawa na din ha. Malapit na doon sa area number three natin, mga kaisan na ay. Oh. Sina parang Tokay po ang nagtrabaho na rin. Yan. Hmm. Barangay Road. Yan. Papunta to dun.
Naay po ah, oh. Utay-utay. Mm. Gara. Project po ng barangay. Daan ng habal-habal. Ay, ang gara. Oh. Utay-utay ay. Sa isang taon ay sampung di pa. Tatapos din. Matatapos din. Ya, mga kaisan, inabot na tayo ng uh, gabi na naman. Gawa ng nagbisita pa po tayo sa ibaba. Ay, diretso na po tayo sa bayan. Nay, dadaan lang po ako kay nanay. Ay, anong ganda po nung ating ano doon. Nung ating mga halaman, ha. Pati yung repolyo, tayo na po. Yan, sinda nanay. Nanay, pauwi na! Atay, pauwi na! Bibili po ako ng gasolina at maaga po bukas. Magagas cutter po at saka magmumotor po ng tubigan. Yan, at na namili din po tayo ng materyales din eh. Gagamitin po sa ano, sa pag ano po, panggagawa po ng mga garahe. Lahat po ng makina doon na po igagarahe. Eh, anti-U S laang po ang ano po, inaantay ko. Baka po sa makalo o obrahin. Garahe po ng mga, ng mga gamit. Tricycle, kubuta. Baki sama-sama na po lahat. Tapos ay idudugsong din natin yung istaka ng mga palay po. Para po masama-sama lahat ng gamit. Para hindi po magulo. Ha, mga kaisan, tayo po ay uh, pauwi na. Maraming maraming salamat po. Mga kaisan, ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Kita'y uuwi na. Talagang uh, hapon na, gabi na.